Alam kong babalikan pa tayo ng grupo ni Ramon.
Hindi sila titigil hanggat napa, hindi ka nila napapatay.
Lintik na tanggol na yan, di mapatay-patay. Sugurin kaya natin yan.
Tanggol, tala, kinaka, kinukutuban ako, talagang babalikan tayo niyan.
Ngayon, tanggol, papatay ka na namin, di ka na namin bubuhayin.
Tanggol, nandiyan na sila!
Tara, labas na natin sila.
Tanggol, handa ka na bang mamatay?
Bakit? Kaya mo ba?
Ano, magkasubo ka na?
Bukas ng umaga, magkita ulit tayo dito sa dating tagpuan para magkaalaman kung sino ang unang mamamatay.
Bukas ng umaga, ang alas 8. Sana nandito ka na.